Nag-solo rank game nga pala ako at napakatindi ng mga nangyari. Kung naaalala nyo yung dating Diggie, yung nagpapa-feed. Ayan, uh, twenty twenty pa yon, feeding Diggie at usong-uso talaga yon at madalas manalo yung strat na yon, pero syempre natatalo rin naman. Uh, kung naabutan nyo yon, nakakatuwa yun, di ba? At nakakainis rin at the same time. At ngayon, nakita ko na naman ang uh, feeding Diggie na yan. So ito, tingnan nyo mabuti yung composition ng lineup namin. Uh, S one, S two, uh, mid, uh, mid at saka roam yan, yung Diggie yung roam. At kumuha ko ng Haya jungler. Tingnan nyo mabuti. Ayan, at uh, nakakapagtaka kasi yung S four hindi nag-adjust. Kumuha siya ng Lylia. Ayan, hindi namin alam kung saan niya papapuntahin yan. At uh, yung Leslie, syempre marksman. So, yung Leslie na yan, hindi yan marksman user. Nag-adjust lang. At uh, dito, nag-pa-feed uh, yung Diggie namin. Nakita ko na naman yung twenty twenty Diggie. Tingnan nyo mabu- tingnan nyo mabuti. Ayan, tingnan nyo mabuti yung Diggie. Nandun siya sa base ng kalaban, no? Nag one v one sila ni Angela doon, no? Napitas na naman siya. Inaabangan lang siya ni Angela doon. Nagpapa-feed siya. At gusto ko rin ipaalam sa inyo na wala siyang roaming equipment. Uh, chinek ko yung uh, items niya. Wala siyang roam. So, paano siya magkaka-farm niyan? Yung twenty twenty Diggie niya, palpak pa. <laughs> Di ba? At uh, hindi naman siguro lingid sa kaalaman nyo. Yan, legendary na yung Angela. Hindi naman siguro lingid sa kaalaman nyo na sanay rin ako mag-solo-solo lang. At uh, hindi na bago sa akin yung mga ganitong uri ng sitwasyon kung saan uh, nagto-throw yung kakampi. Wala akong pakialam dyan at wala akong pakialam sa stars. Ang gusto ko lang makita nyo ay yung uh, uso pa pala yung twenty twenty Diggie. <laughs> Yan. Yan. Ito, napakaganda ng laro ko dito. Yan. Uh, ang ganda ng early game ko dito. Kaso nga lang talaga napakahirap ipanalo ng laro na to. Gusto ko lang din sabihin sa inyo na ganito ang larong Mobile Legends. Ganyan ang realidad, lalong-lalo na sa mga solo players. Ah, ako kasi sanay talaga ako mag-solo. Pero ewan ko sa inyo, alam ko na de-depress kayo kapag nagsusolo kayo. Ayan, uh, legendary na yung Angela at ang dami na nun kills dahil nga sa Diggie. At hirap na hirap na kami syempre kasi uh, seven twenty-one yung score pero uh, sinusubukan naming lumaban. 'Di ba kapag sa relasyon, minsan sinusubukan nating lumaban pero eto, kasawian ang naghihintay sa atin. 'Di ba? Uh, handa akong lumaban kahit saan, kahit kailan, pero minsan ang paglaban ay lalo lang tayong nasasaktan. <laughs> Tignan nyo naman yung Diggie namin, par. Tignan nyo naman, oh, si Babe. <laughs> Yung I G M niya, Babe. <laughs> May H. Yan, one twenty-one zero yung score. Pambira ang taba na ng kalaban, no? Lalong-lalo na yung Angela, syempre ang taba na. <laughs> 'Di ba? Paano namin to tatalunin? Eh, yung base namin pudpud na, wala rin kaming mga items, ten minutes pa lang ng laban. <laughs> 'Di ba? Yung twenty twenty Diggie na to, ngayon niya ginawa. <laughs> twenty twenty-three na. <laughs> Ano ba yung mga bagay na matututunan natin sa game na to? Ganito kasi yan, kapag naglalaro ka ng solo, hindi ka talaga lalakas. Marahil matututo ka, pero hindi ka lalakas upang manalo. Kasi kapag solo, hindi mo kontrolado ang mga b-, 'di ba? Katulad niyan, wala tayong magagawa kung gusto niya magpa-feed, wala tayong magagawa kung gusto niya ipatalo. Uh, gawin natin yung part pa rin natin, 'di ba? Kasi sa bawat uh, bawat sitwasyon na napakahirap, tayo yung lumalago at kailangan natin lumago, 'di ba? Uh, wag kayo wag kayong ma-depress kapag natatalo kayo, okay lang 'yan. Uh, tuloy lang, magpapalakas tayo. Yan, very good.